Gusali sa Northeastern Spain gumuho. At mga Vietnamese naghahanda na para sa Tet Festival. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Isang gusali ang gumuho sa Northeastern Spain. Sa report ng mga otoridad, bumigay ang haligi ng naturang 5-storey apartment. Agad namang nailikas ang nasa 21 pamilya na nakatira rito. Sa pinakahuling ulat, tatlong residente ng gusali ang hindi pa rin mahanap. Patuloy pa rin ang pagtanggal ng debris at paghahanap sa mga nawawala. Ibinasura ng U.S. House of Representatives ang standalone bill para tulungan ang Israel sa giyera nito laban sa grupong Hamas. Tinawag ng mga tumutuligsa na isang political ploy ng mga Republicans ang nasabing panukala. Ito'y upang gambalain ang kanilang pagtutol sa Senate bill na naglalayong silipin ang immigration policy ng US. Iginiit naman ng mga nagsusulong nito na hindi ito political stunt, bagkus ito ay upang mas mabilis na makapagbigay ng tulong sa Israel habang nilalabanan nito ang Hamas. Nangako naman si US President Joe Biden na bibigyan ng veto ang nasabing standalone bill. Naghahanda na ang mga Vietnamese para sa pagdiriwang ng tradisyonal na Tet Festival. Dagsa ang mga residente papunta sa Old Quarter sa Hanoi upang mamili ng mga peach blossoms, kumquat at mga palamuti sa kanilang mga tahanan. Dagsa rin ang mga turista sa Hoan Kiem Lake na nakabihis ng tradisyonal na kasuotan na áo dài para magpakuha ng litrato habang papalapit na ang nasabing pagdiriwang. Joy Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.